Morning kasadaha sa Santa Catalina nga gisubay sa sakyan ni Machaw from Dumaguete nga adunay karga nga daghan kayong mga gas tank nga inog-deliver sa Santa Catalina ug Bayawan. So pag-abot nga diri sa tubangan sa eskwelahan, likuon man ni kayo diri sa Central School. Pagliko nila, medyo kusog ra ang speed, natumba, guys. Maayo gani kay alas 6 pa sila nga niagi dinhi, wala pay mga bata nga nag-agi ug wala pod sila mga motorista nga naengkwentro natungan. Ug naa pa piting daghan, may patay gyud kung natimingan nga naa. So pag-abot nila din na, guys, natumba sa tungod kay kusog. So sa karon gitabangan sila sa piloder sa Santa Catalina para makatindog ang mao nga sasakyan para maalis na po sa danger yung bahay na nasa gilid. Ayan, bahay po ng mga Mamigo at saka Panot family. So, ayan oh. Gitabangan sila sa Municipality of Santa Catalina para makatindog ang ilahang sasakyan. So damage gini siya nga sakyanan, guys, nangabuwak ang mga glass, ang bungbong na daot tungod sa bugat niya nga karga nga mga gas tank. Nihungaw na siya, guys. So danger po kanina dito kaninang umaga kasi nisingaw yung ubang mga tangke. May gani kay wala gyud nibuto, kay may nibuto pa, masunog gyud ang mga balay nga natin sa kilid, no? So ayan guys, unti-unti na po siyang umaangat at para may balik po siya sa pagtindog. Ayan. So maraming salamat po guys sa pagpanood niyo po sa ating video ngayon na nangyari sa Santa Catalina. Thank you very much for watching.